Ito na ba ang tatalo sa Angel's Pizza? Nandito tayo sa Tripod's Pizza sa Matimtiman. Walang eme. Walang eme Food Review! Pepperoni deep dish. Meron siyang crust. Tikman natin yung crust. Sobrang sarap ng crust dun sa gilid. Yung crust yung highlight for me. <laughs> Cheers! Okay siya na pepperoni pizza. Arugula deep dish. Medyo struggle lang tanggalin tong Detroit style kasi ang kapal ng dough. Ayan, sumasama siya. Parang mahirap siya i-compare sa Dear Darla eh, kasi classic na yun eh. Wala siyang wow factor for me. Pero kung mahilig kayo sa salad on top of your pizza, okay naman siya. Smoked cheese bacon. Kinuha natin yung nasa gilid, yung maraming crust. <laughs> Ang sarap ng bacon nila. Kayo gumagawa ng bacon niya?
Bali yung kapatid ko ng boss namin, sir.
Yung kapatid pala ng boss nila yung gumagawa ng bacon. Kaya kakaiba yung bacon. Ang sarap. Homemade, home-cured na bacon. Iba talaga kaysa yung mga generic na mabibili mo sa supermarkets. Sobrang sarap ng bacon nila. Kasi kung bacon lover ka, yan ang gourmet bacon. 5 cheese. Damn! Try lang natin kainin yung top lang ha, para mas malapit siya dun sa thin crust experience. Oh my God. May queso de bola ba to?
Queso de bola.
Ayun. Nahuli ko agad yung toasted na queso de bola. Ito yung mga cheese pero wala dito yung queso de bola. Ano yung edam?
Search natin. Queso de bola yung queso cheese.
Edam? Ah, edam. So yung edam cheese pala is queso de bola. We learned something new today. Paano ko nahuli yung queso de bola? Hindi naman ako culinary expert. Ah. Favorite ko lang kasi gawin yun dati nung <clears throat> ginigrate ko yung queso de bola tapos tinotoast ko siya sa microwave. Kaya alam na alam ko yung lasa ng toasted queso de bola. Sa restaurant namin dati sa Penpens, lagi namin ginagamit na cheese sa pasta. Hindi parmesan. Talagang grated queso de bola. Oh wow. Try natin na kagatin na buong dough. Pagkasama yung crust, GG. GG. Orgasmic cheese. Pag kinain nyo to, kunin nyo yung nasa gilid para <laughs> nasa inyo lahat ng crust. <laughs> UTI, Ultimate Tripod Experience daw.
Isa pa. Feeling ko isa pa. Tama. Tama nga, isa pa. Wala siyang wow factor na yung sasapulin ka sa first bite na boom. Kaya ako naisipan kumuha ng isa pa kasi feeling ko ganun yung flavors niya eh. Yung unti-unti habang kinakain mo siya, nagpapatong-patong yung flavors niya tapos pasarap siya ng pasarap. Itong second slice, mas masarap na siya. <laughs> Kakaiba yung toasted pepperonis nila tapos yung sauce, iba din.
Yung sauce nito aioli.
Aioli nga na garlicky na creamy. Medyo on the fence ako dito sa toasted pepperoni eh. Kasi on one hand, nagkakaroon siya ng Maillard reaction na masarap. Pero on the other hand, pag tinost mo siya, nawawala yung fats niya na nagbibigay din ng flavor niya. Siguro ako mas bias ko yung fats. Pero iba ring experience ng toasted pepperoni na pizza. Panuzzo Pizza. Hindi natin na-try yung shrimp pizza nila. So dito na lang natin susubukan in sandwich pizza form. Pang shrimp lovers talaga siya. Hindi mo pala mako-compare talaga yung Dear Steven nila sa Dear Darla kasi wala siyang arugula. Ito, nandito yung arugula. Sobrang sarap lang talaga ng sauce niya. Perfect dun sa arugula and shrimp na combination. Ito yung favorite ko dito. Ito yung babalik-balikan ko. Ito yung sauce nila. Ang galing. Ang galing. Ang labnaw ng sauce pero talagang ginawa lang nila yon para ma-complement yung timpla ng shrimp at yung arugula at yung bread. Ang galing. Correction, alfalfa pala. Lutang pa. So, nagbigay sila ng isa pang complimentary pizza. Ito yung pizza version ng Panuzzo sandwich na kinain ko. Hindi ko masarap to with hot sauce, pero try muna natin. Iba din, iba din. May nilagay sila na layer ng oil na hindi ko alam kung anong oil na yun. Ang perfect na combination pala ng roasted shrimp saka arugula. Ngayon ko lang nalaman. Ah, alfalfa. <laughs> 95% full na ako pero last. I think binrush lang nila ng butter eh. Ewan ko ah. Ah, may garlic confit sila. Pwedeng yung pinaglutuan ng garlic confit. Okay, ito talaga yung favorite pizza ko dito. Ito yung, hindi siya same level nung wow factor nung spinach cheese pizza ng Angels. Pero kakaibang experience siya. Kailangan niyo siya matry. And again, kudos kay Chef JP and kay Chef Clark dito na hindi nila ginaya yung spinach cheese pizza ng Angels. Talagang humiwalay sila sa ganun. Wala silang ginawang ganun na even remotely similar. So gusto nila may sarili silang identity at I always support that pag ginagamit mo yung imagination mo as a chef. Comment nyo lang kung saan nyo ako ililibre para isasama ko kayo sa vlog ko ah. Bye!
Walang Eme Food Review!